Mag-aabono tayo mga idol. Lalagyan natin ng sustansya ang ating tanim mga idol. Paghahaluin po natin yung forty-six zero zero tsaka po yung ano, kato fourteen mga idol. Kasi namumulaklak na, hahaluan po natin ng pula para ho magtuloy-tuloy ang kanyang bulaklak. Ayan, imimix po natin yung forty-six zero zero at saka po yung fourteen fourteen mga idol. Ayan, nilagyan na po natin ng pataba mga idol. Yan na yung bunga. May bunga na boss. Oh, mga idol, may bunga na yung ating talong. Ayan po siya. Kaya nilagyan natin siya ng pataba mga idol para po yung bulaklak niya hindi na po maputol, tuloy-tuloy na po. Kadidilig lang natin yan kahapon mga idol, kaya natin nilaglagan ng pataba para mabilis matunaw. Ayan po. Tapos yung kalahati po, pinatutubigan po natin para ho mabilis matunaw ang pataba.